Magandang bati po at narito muli tayo sa ating susunod na kwento dito sa Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano. Hacksaw Ridge, ito ay isang pelikulang dokumentaryo na nagtamo ng maraming nominasyon at parangal at naging bantog sa takilya noong 2016. Ang pelikulang ito ay naibatay sa isang nabubukod-tanging sundalo at dinirihe ng kahanga-hangang direktor na si Mel Gibson. Kaninong buhay at sa anong pangyayari nga ba ibinatay ang pelikulang ito? Ito ang paksa ng ating kwento sa bahagi ng seryeng Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano, Season 5, pang-apat na episode. Desmond Doss, nabubukod tanging sundalo. Isang sundalong mediko noong ikalawang digmaang pangsandaigdigan si Desmond Doss. Isa siyang kabataang Sabatista, kasapi sa paniniwala na Sabadismo o Seventh-day Adventist, na nagligtas ng maraming buhay at ni minsan ay hindi siya pumatay ng kahit isa sa panahon ng digmaan. Hindi siya humawak ng sandata. Sa naisagawa niyang kadakilaan, ang tanging armas lang niyang dala ay ang kanyang Biblia at ang kanyang mataimtim na paniniwala sa Diyos. Noong ika-12 ng Oktubre, 1945, kinamayan ni Presidente Harry Truman si Corporal Desmond Thomas Doss at hindi niya binitawan ang kamay ng sundalo habang kanyang ibinasa ang pangyayari na naging sanhi na iginawad niya sa kanya ang parangal. “Maipagmamalaki ka," wika ng presidente kay Desmond. “Sadyang tunay na nararapat na maigawad sa iyo ito. Kung tutuusin, mas malaking karangalan ito sa akin kaysa aking pangangatawan bilang presidente ng bayan." Sa bilang na humigit kumulang noon sa 16 na milyong sundalo at mga taong napapunta sa serbisyo para sa ikalawang digmaang pangsandaigdigan, bumilang lamang ng 431 ang naparangalan ng nasabing parangal. Mahigit sa 3 taon na ang nakaraan noon ng araw na iyon mula sa unang araw ng Abril 1942 na sumapi si Desmond Doss sa depensa militar ng Estados Unidos. Matindi ang napagdaanan ni Desmond na karanasan na naging dahilan kung bakit siya nabigyan ng parangal. Ang mga araw na iyon ay nadagsaan ng mga masasalimuot na mga harang at mga hamon. Nagsimula ito noong sumabog ang digmaan at sinalakay ng mga Hapon ang Pearl Harbor sa Hawaii na pinakamalaking kuta ng Armadang Amerikano sa Pasipika.
Kasalukuyan noon na si Desmond ay empleyado ng Newport News Shipbuilding and Drydock Company at nagtrabaho siya sa isang departamento na paggawaan ng bapor sa Newport News Naval sa estado ng Virginia, Estados Unidos. Dahil masidhi ang hangarin niyang manilbihan sa bansa, nagpalista siyang magsilbi sa militar. Nagsanay siyang maging Army Combat Medic o manunungkulan siyang mediko na maipapasama sa mga sundalong makikipaglaban sa digmaan. Siya'y napapunta sa kumpanyang impanterya na hahawak ng rifle o Infantry Rifle Company. Masidhi ang paniniwala ni Desmond sa salita ng Diyos. Sagrado sa kanya ang anuman na may buhay. Dahil dito, hindi niya tinanggap ang humawak ng anumang sandatang gamit na pampatay. Dahil sa kanyang pagmatigas na hindi siya hahawak ng baril o sandata, ay siyang pinagsimulan ng hindi pakikisama ng mga ibang sundalo sa kanya. Ito rin ang naging dahilan na pinakitaan siya ng mga hindi mabuting mga pag-uugali ng mga ito sa kanya. Kinutya, linibak at pinulaan siya. Harap-harapan siyang minamaliit at sinasabihang may diferensya siya sa utak. Mayroon pang isa na nagbanta sa kanya sa isang panahong sila ay nasa barracks. Sinabi nito kay Desmond na pagdating na pagdating nila sa paglalabanan ay sisiguruhin niya na hindi makakabalik pa uwi si Desmond. Maging ang commander na nasa itaas niya, gusto niya noong alisin si Desmond sa lupon ng mga sundalo na pinamumunuan niya dahil nagsuspetsa siya na magiging pabigat lamang ito sa kanila. Walang naniwala noon sa kanilang lahat na ang sundalong walang sandata ay mayroong magagawa at silbi sa digmaan. Ilang beses nilang sinubukang pahinain ang kanyang loob. Palagi noon nilang kinukutya, pinupuna at pinapagalitan si Desmond. Pinagbibintangan siya ng kung ano-ano. Malimit pa siya noong sinisisi ng kung ano-ano at binubugbog. Dinagdagan at ginawang mas mahirap ang mga ibinibigay sa kanyang mga tungkuling gawain at inihayag pa nila na mahina ang kanyang loob at hindi siya naaayon ang kanyang kakayahang mental sa militar. Tinangka pa siyang ikorte militar, court martial, dahil sa ayaw niyang humawak ng sandata para maalis siya sa serbisyo. Subalit hindi nagtagumpay ang lahat ng kanilang mga pinaggagawa na pangpahina sa kalooban ni Desmond.
Masidhi ang kanyang paniniwala na ang kanyang pangunahing tungkulin ay ang sumunod sa kagustuhan ng Diyos, at ito ay ang magsilbi sa kanyang bayan. Subalit sa katungkulang iyon, nanaig at nangunguna ang Diyos bago ng lahat, maging ang kanyang bansa. Mayroon pang isang tuntunin ng kanyang paniniwala na nararapat niyang sundin. Ito ang ikatlong bilin ng Diyos. Tandaan na gawing sagrado ang araw ng pahinga ng Diyos. Thou shalt keep the Sabbath day holy. Lumaki siya sa pamilyang taimtim ang kanilang pagsamba sa kanilang simbahan linggo-linggo. Ni minsan ay hindi sila nagkulang. Dahil dito, humingi siya ng linggo-linggong pases ng pahintulot upang makadalo siya ng pagsamba ng kanilang kongregasyon tuwing Sabado. Ang kanyang debosyon at katapatan sa kanyang paniniwala ay lalo lamang naging dahilan ng pagkainis sa kanya ng kanyang mga kasamahang sundalo. Pinapahiya at nilalayuan siya at hindi siya pinapansin ng mga ito. Minumura at tinatawag siya ng mga masasamang palayaw at maging ang kanyang mga superior na nakakataas na mga opisyal, pinahirapan siya ng mga ito. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na naipaharap sa kanya, hindi nagwagi ang mga intensyon ng kanyang mga kasamahan na madiskurahe siya, maging ang pagtangka nila noon na pangkorte militar sa kanya dahil sa kanyang paniniwala. Gayunpaman, dumating din ang tiyempo na natanto ng mga sundalo na itong nakukutya nilang kasamahan na tahimik ang mababa ang kalooban ay may kakayahang magbigay kaluwagan sa mga nasugatan at mga nangangailangan ng tulong at saklolo. Kapag mayroon noong nahihilo at biglang natutumba, naruroon ito palagi na kaagad aalalay at magbibigay ng kanyang sariling kantin na iniinuman at ibinibigay niya ang kanyang sariling supply. Ni hindi ito nagtanim ng kahit anong sama ng loob, hinanakit o bendeta. Palagi siyang may pasensya at sagana sa kabutihang loob. Hindi naglamat ang kanyang pagpipitagan at paggalang sa kanila maging sa mga taong naging masama at nanakit sa kanya. Noong 1944, nadestino si Desmond sa labanan sa Guam, Leyte at Okinawa. Naatasan siya noon sa ilalim ng pang-307 Rehimente ng Impanterya sa 77 Dibisyon ng Impanterya o 307th Infantry Regiment, 77th Infantry Division.
Sa mga misyon na nakapapuntahan niya, nagsilbi siya na buong-buo ang kanyang dedikasyon sa kanyang kapwa-tao. Palagi noon na kapag naisisigaw ang medic sa kalagitnaan ng labanan, walang pakundangan at pag-aalanganin siyang tumakbo na sumuot at isubo ang kanyang sarili para magligtas ng kanyang kasama. Ilang beses na isinubo niya ang kanyang sariling buhay na tumakbo at sumaklolo sa nasugatan at napuruhan ng mga sundalo sa kalagitnaan ng barilan. Kinarga niya ang mga ito na itinakbo sa kanilang kampo habang ang mga bala ay naglipa ng nagliparan sa kanyang daanan. Ilang beses na nangyari na habang inaasikaso at ginagamot niya ang mga nasugatang sundalo, ay naririnig niya ang bulong-bulungan ng mga kalaban na Hapones dahil sa kalapit ng kinaroroonan niya sa mga ito. Noong ika-2 ng Mayo sa taon ding iyon, isinubo na naman niya ang kanyang buhay ng walang pakundangan sa kabila ng mga paputok ng mortar at mga baril mula sa mga kalaban. Nangyari ito noong pinuntahan niyang saklolohan ang bumagsak na sundalo sa distansyang 200 yarda sa kanyang harapan. 2 araw pagkatapos nangyari ito, inasikaso niya ang 4 na sundalo na nasugatan ng malubha noong lumusob ang mga ito sa kuweba na pinagtaguan ng kalabang Hapon. Nagawa niya silang nabigyan ng medikasyon at katuturang paggamot sa lugar na nasa harap mismo ng mga Hapon na nagpaulan sa kanila ng mga granada. Umabot ng hanggang sa 80 yarda ang mga granada mula sa kinaroroonan nila. Pagkatapos, inisa-isa niya ang mga sundalong nasugatan na itinakbo sa ligtas na bahagi ng kanilang kampo, samantalang walang humpay ang paputok at barilan sa kanyang kapaligiran. Sa buwan ng Mayo ng 1945, habang sumusuko na ang mga Aleman sa Europa, ang kanilang kaalyansang mga Hapones sa alyansang Axis ay nakikipaglaban pa rin. Patuloy pa rin ang himagsikan sa silangan at nananatili pa ring mabangis ang labanang namagitan sa mga Hapones at mga Amerikano sa Okinawa at sa Maeda Escarpment o sa tinatawag na Hacksaw Ridge sa siyudad ng Urasoe. Ika-5 ng Mayo, sa araw na ito, tinangka ng mga sundalo sa dibisyon na kinasasaniban ni Desmond na lusubin at dakipin ang Maeda Escarpment o Hacksaw Ridge.
Araw ng Sabado noon at araw ng pagsamba ni Desmond. Nanghingi siya ng pahintulot na bigyan siya ng kaunting panahon para makapagdasal siya at makapagbasa ng Biblia na lagi niyang dala bago sumalakay ang kanilang lupon. Ang Maida Escarpment o Hacksaw Ridge ay isang malaking batong burol na may sukat na humigit kumulang sa 350 talampakan ang taas. Pinangalanan ng mga sundalong Amerikano ito ng Hacksaw Ridge. Naatasan ang batalyon ni Desmond na sumulong na umakyat sa talampas na nakaharap sa kanila papuntang ibabaw nito. Subalit, libo-libo ang mga Hapones na nakapwesto noon sa loob ng mga nahukay na butas at kuweba sa paligid ng ibabaw ng talampas at sumalubong sa kanila ang malakas at matinding resistansya mula sa mga Hapon. Sa pagkakataong iyon, handang-handa noon ang mga Hapon na lumaban ng hanggang sa kahuli-huliang sundalo, palibhasay nakakalamang sila sa pwesto at bilang. Isang sundalong Amerikano ang napaputukan at nawalan ng ulo dahil sa bangis ng labanan. Sa oras na iyon, inalis na ni Desmond ang tsapa ng mediko sa kanyang kasuotan dahil inuunang pinupuntirya ng mga kalaban ang isang mediko. Alam ng mga kalaban na kapag mapatay nila ang mediko, ay malakas itong magpahina ng loob sa mga kasamahan nilang sundalo. Walang hawak na sandata si Desmond maliban lamang sa mga kagamitang mediko para panggamot. Ni hindi siya kumurap sa kabila ng umuulan ng mga bala ng baril at mortar sa paligid niya noong pinuntahan niyang sinaklolohan ng isang opisyal ng artilerya na kinailangang masalinan ng dugo. Isinagawa niya ito sa pwestong malapit sa mga kalaban. Sa araw ding iyon, noong nahulog ang isang sundalo na natamaan ng paputok mula sa bunganga ng isang kuwebang pinagpwestuhan ng mga Hapon, gumapang si Desmond na pumunta sa sundalo na nahulog ng 25 talampakan mula sa ibabaw ng burol. Ginamot niya ito at itinakbo niya sa kalayong 100 yarda samantalang nagpatuloy na umakyat ang mga sundalo sa burol habang nagpapalitan sila ng paputok sa mga kalaban. Noong sa pag-aakala ng mga Amerikano ay nahatak na nila ang burol sa panig nila mula sa mga kalaban, isang iglap na sumalakay ang nagdagsa ang mga Hapon sa kanila. Kaagad na nag-utos ng kanilang opisyal na umatras sila. Ang mga sundalong paakyat sa talampas ay kaagad nagbabaan mula dito sa maliban sa isa.
Wala pang pang-ikatlo ang bilang ng mga sundalong Amerikano na nakarating sa ibaba. Karamihan sa kanila ay natumba na at nakahandusay sa iba-ibang bahagi at ibabaw ng talampas. Isa lamang ang sundalong hindi sumunod sa utos na bumaba na silang lahat dahil mayroon pang 75 mga sundalong Amerikano na naiwang nakakompromiso sa pwesto, sugatan o nakahandusay sa malapit sa mga kalaban at hindi na makakayang bumaba mula sa burol. Bumalik si Desmond sa pinaglalabanan sa ibabaw ng burol para saklolohan ang mga kasama niya doon. Hindi siya humintong naghila sa mga ito hanggang sa kanyang nakaya. Sa sidhi ng kanyang espiritu na isubo ang sarili niyang buhay sa pagsagawa ng kanyang katungkulan, hindi siya huminto. Handang-handa siya na saka lamang siya hihintong sumaklolo sa lahat kung matamaan at mapatay na siya habang ginagampanan niya ang kanyang panungkulan. Habang isinasagawa niya ang paghila at pagpababa sa kanyang mga kasama, wala ring hinto ang kanyang pagdasal. Mahal na Diyos, maawa po kayo, isa pa po. Paulit-ulit niyang idinadasal ang isa pa po hanggang sa siya na lamang ang natira pa sa mga sundalong Amerikano sa burol na iyon. Sa mahigit na 12 oras niya sa talampas habang nagsasanggalang ang mga balang nagliliparan sa itaas ng ulo niya, tuloy-tuloy si Desmond na nagbigkis at nagbuhol ng mga turnikete sa kanyang mga kasamahang nasugatan. Animo napaliguan na siya ng dugo mula ulo hanggang paa. Subalit hindi siya humintong gumapang sa mga nasugatan at hinila niya ang bawat isa at dinala sa gilid ng talampas. Doon, inisa-isa niya silang pinababa sa pamamagitan ng kanyang imbentong buhol na sling. Natutunan niya ito doon sa Virginia, subalit hindi niya namatandaan kung anong tawag niya sa sling na iyon. Wala siyang iniwanan o pinabayaan sa kanila. Isinigurado niyang walang maiwan kahit isa sa mga nasugatang sundalo mula sa talampas na iyon bago siya bumaba na sumunod habang patuloy pa rin ang palitan ng mga paputok sa mabagsik na bakbakang namamagitan. Ang walang pagkatinag ng kanyang kaloobang tumulong at magsakripisyo at ang kanyang animobakal na kagitingan ay nagligtas ng 75 buhay sa araw na iyon, 5 ng Mayo, Sabado, araw din ng Diyos sa kanyang paniniwala.
Dakila lahat ng mga sundalong lumaban upang makamit nilang masakop ang Maida Escarpment dahil ito ang pinakamahalagang maisagawa noon upang mapagwagian nilang hatakin ang siyudad ng Okinawa. Pagkatapos ng labanang iyon sa Maida Escarpment, tumuloy na ang mga Amerikano sa Okinawa. Noong ika-21 ng Mayo, nasugatan ng malubha si Desmond sa isang gabi na sinalakay ng mga kalaban ang kanilang kumpanya sa isang mataas na lugar na malapit sa Shuri. Nagtago siya noon sa isang nahukay na butas na may kasamang tatlong sundalo. Dalawa sa mga ito ang kanyang sinaklolohan. May naitapong granada sa kanilang pinagtaguan at kagyat silang lumisan. Tinadyakan niya ang granada, subalit noong pumutok ito, umabot ang putok sa paa ni Desmond at siya'y napatilapon. Nasugatan siya mula binti hanggang hita. Sa halip na tumawag siya ng isa pang mediko o aidman na nagtatago, ginamot niya ang sarili niya at naghintay siya ng 5 oras hanggang sa bumitak ang liwanag ng umaga. Noong nagliwanag, dumating ang kanyang mga kasama na kumuha at mangolekta sa mga nakahandusay at mga sugatang sundalo kasama si Desmond. Sa kanilang pagtungo sa ligtas na bahagi ng kanilang kampo, naipit sila sa nagaganap na labanan ng tangke. Sa pangyayaring ito, 17 pira-pirasong bahagi ng dinamita o shrapnel ang tumama sa kanyang katawan. Napansin ni Desmond ang isang sundalo na mas malubha ang kanyang kalagayan noong napahinto sila. Umalis siya sa kanyang kinalalagyang kamilya o stretcher at inasikaso niyang ginamot ang sugatang sundalo. Sinabihan din niya ang dalawang kasama niya na unahin nilang dalhin sa kampo ang mga sundalong mas malubha ang kanilang estado upang kaagad silang maasikaso. Habang siya'y naghihintay sa pagbalik ng kanyang mga kasama para tulungan siyang madala sa kampo, may dumating na sumama sa kanyang sugatan ding sundalo. Sa halip na naghintay sila, nagtulungan silang lumabas sa taguan nila at nag-akbayan silang lumakad papunta sa kampo. Nakakailang hakbang pa lamang sila noong may lumipad na bala at tumama sa galang-galangan ni Desmond na nakaharang sa leeg ng kanyang kaakbay na kasama. Naglakbay ang balang iyon mula sa pulso ni Desmond na lumabas sa kanyang siko at tumuloy sa kanyang bisig. Binalot niya ang kanyang natamaang braso at itinali niya ito sa bahagi ng riple ng kanyang kasama na ginamit din niyang tungkod at nagpatuloy silang gumapang ng padausdos sa distansyang 300 yarda hanggang sa nakarating sila sa istasyon ng mediko sa kanilang kampo.
Nagtagumpay ang mga Amerikano sa kanilang pagsalakay sa Okinawa at nahila nila ito. Nakamit nila ito sa halaga ng malaking sakripisyo at mga buhay na nawala. Hindi pa rin naatinag ang determinasyon ng mga kalabang Hapon na depensahan ang syudad hanggang sa unti-unti silang nalupig. Doon sa pangyayaring sumaklolo si Desmond sa 75 mga sundalong sugatan sa Hacksaw Ridge o Maida Escarpment, marami ang nagtaka at namangha. Isang veteranong sundalo, si Carl Bentley, na nakipaglaban noon sa tiyempong iyon sa Maida Escarpment, ay nagbigay ulat tungkol dito sa isang panayam na naisagawa pagkatapos na ng digmaan. Ang sabi niya, parang ipinatong talaga ng Diyos ang kanyang kamay sa balikat ni Doss noon. Iyan lamang ang masasabi kong paliwanag sa nakapagtatakang pangyayaring iyon. Kinabukasan ng nangyaring bakbakan na iyon, mayroong naipababa na pagtatanong at panguha ng mga impormasyon na nanggaling sa mga nasa itaas sa militar ng Estados Unidos. Ito ay upang maliwanagan kung papaano naisagawa ng kumpanya ni Desmond Doss, ang Kumpanya B, ang kanilang paglusob na wala ni isang namatay sa kanila, bagaman may mangilan-ilan na mga nasugatan ng hindi malubha. Ang nawalan ng maraming sundalo noon ay ang nangunang kumpanya, ang Kumpanyang A. Sila ang unang nakarating sa ibabaw ng burol noon. Wala silang mahanap na dahilan noon dahil bago sila lumusob, napagtanto na nila noon na ang misyon na iyon na pagsupil sa mga kalaban sa burol ay nangangahulugan noon na malaki ang mawawala sa kanila. Sa bandang huli, naisulat sa opisyal na ulat na nanalangin si Doss. Naikalat na naipamalita ang kakatwang pangyayaring nagawang pagsaklolo ni Doss. Mula noon, marami na ang mga sundalo na hindi lulusong sa labanan kapag hindi muna makapagdasal si Desmond. Isang general na dati ay sobra ang kanyang pagkainis kay Desmond dahil sa matinding paniniwala nito ay nasugatan ng malubha sa isang labanan. Natumba siya sa gitna na pagitan ng labanan na kasama ng isa pang sundalo na mas malubha ang kanyang pinsala. Noong pumunta si Desmond para sumaklolo, nakita niya na malubha ng husto ang estado ng sundalo at kinailangang madala kaagad sa kampo. "Babalikan kita," ipinangako ni Doss sa general. Sa pagkakataong yun, hindi na masukat ang pagtaya ni Desmond sa kanyang buhay dahil nakalantad na sa kalaban na isa siyang mediko, na siyang pinakaunang pinupuntirya ng mga kalaban. Gayunman, gaya ng kanyang ipinangako, lumusong siya sa panganib at binalikan niya ito.
Naparangalan si Desmond Doss ng medalya na Congressional Medal of Honor at may kasamang dalawang bituin na tanso, Bronze Star Medal, na may V device para sa valor, para sa nabubukod tanging kagitingan, tatlong lilang puso o Purple Heart, at marami pang mga kagawaran ng pagpupugay sa kanyang mga naisagawa at serbisyong mediko sa pangalawang digmaang pangsandaigdigan. Kabilang sa mga naigawad na medalya sa kanya ang Philippine Liberation Medal na may Service Star. Ang medalyang ito ay mula sa Commonwealth na gobyerno ng Pilipinas at iginawad ito sa mga nagserbisyo sa hukbong Pilipino o Amerikano na gumanap sa liberasyon ng Pilipinas mula ika-17 ng Oktubre 1944 at ika-2 ng Setyembre 1945 sa pamunuang Hapon. Ni minsan ay hindi inakala noon ni Doss na ang kanyang mga ginawa noong ikalawang digmaan pangsandaigdigan ay magbibigay lakas loob sa mga tao. Hindi niya hinangad ang maging bayani at lalong hindi niya hinanap ang maging tanyag kahit pagkatapos ng kanyang kahanga-hangang isinagawa. Isinaganap lamang ni Desmond ang alam niyang mabuting gawain. At iyan po ang katapusan ng ating kwento sa pagkakataong ito hanggang sa muling naratibo.